Mayroon bang panahon na naramdaman mong nag-iisa ka kahit napapaligiran ka ng maraming tao? Ang puso mo ay naghahanap ng isang koneksyon na higit pa sa karaniwan, isang pagmamahal na tila hinubog ng mga anghel para sa iyo. Ito ang tawag ng iyong kaluluwa na nagsasabing, handa ka na bang makilala ang iyong alma gemia? Oo, ang iyong alma gemia ay maaring malapit na, kahit na sa ngayon ay parang imposible. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga mensahe. Ang edad ay hindi hadlang kapag ang tunay na pag-ibig ang pinag-uusapan. Marami ang nagtatanong, paano ko malalaman kung siya na ang tamang tao? Ngunit ang totoo, kapag nakilala mo ang iyong alma gemia, ang puso mo ay magsasabi sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Hindi ito tungkol sa itsura, katayuan o edad. Ito ay tungkol sa enerhiya na nag-uugnay sa inyong dalawa. Ang mga anghel ay gumagabay sa iyo patungo sa taong ito dahil sila ay bahagi ng iyong kapalaran. Isipin mo si Maria, isang kwarenta y lima taong gulang na nag-isip na hindi na siya makakahanap ng pag-ibig. Ngunit isang araw nakilala niya si Juan na may taong mas bata sa kanya. Sa halip na maging hadlang ang edad, naging daan ito upang matuto sila mula sa isa't isa. Ang kanilang koneksyon ay malalim, tila pinagtagpo ng langit. Ito ang mensahe ng mga anghel. Kapag ang pag-ibig ay tunay, walang makakapigil dito. Kung nararamdaman mong may darating na espesyal na tao sa iyong buhay, huwag itong balewalain. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga senyales. Maaaring sa pamamagitan ng mga pangarap, mga pagkakataon, o simpleng kutob ng puso. Manalig ka dahil ang iyong alma gemia ay maaaring naghahanap din sa iyo sa mismong sandaling ito. Ang pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Ito ay isang banal na regalo mula sa langit at ang mga anghel ay patuloy na gumagawa ng paraan upang magkita ang mga kaluluwang meant to be. Minsan, ang takot ang humahadlang sa atin, takot na baka hindi tayo karapat-dapat, takot sa pagiging masaktan, o takot na baka hindi tanggapin ng lipunan ang ating pag-ibig. Ngunit tandaan mo, ang tunay na pag-ibig ay walang kinikilalang hangganan. Paano kung ang iyong alma gemia ay ibang-iba sa inaasahan mo? Paano kung sila ay mula sa ibang kultura, may ibang paniniwala, o may malaking agwat sa edad? Ang mga anghel ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ay hindi sumusunod sa mga patakaran ng tao. Ito ay isang banal na ugnayan na lumalampas sa pisikal na mundo. Si Carlos, halimbawa, ay isang impung taong gulang na lalaki na nagpakasal sa isang im taong gulang na babae. Maraming nagduda, ngunit ang kanilang pagmamahalan ay totoo.
Sa halip na pagtatalo, sila ay nagtutulungan. Sa halip na paghihiwalay, sila ay nagpapalakasan. Ito ang kapangyarihan ng pag-ibig na pinagtagpo ng mga anghel, isang pag-ibig na nagbibigay ng kapayapaan sa halip na pag-aalala. Kung ikaw ay naghihintay, huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat sandali ng paghihintay ay naghahanda sa iyo para sa tamang tao. Ang mga anghel ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, inihahanda ang iyong puso at ang puso ng iyong minamahal. Maniwala ka, sapagkat ang pag-ibig ay darating sa tamang panahon. Pusminsan, ang problema ay hindi ang paghahanap ng pag-ibig, kundi ang pagtanggap nito. May mga taong natatakot magbukas ng puso dahil sa mga nakaraan na sugat. Ngunit ang mga anghel ay nagmamakaawa. Huwag hayaang ang nakaraan ang humadlang sa iyong hinaharap. Ang iyong alma hemia ay narito upang pagalingin ka, hindi upang saktan ka. Ang edad ay isa sa mga pinakamalaking hadlang na ating iniisip. Ngunit ang totoo, ang pag-ibig ay hindi tumitingin sa bilang. Ang mahalaga ay ang koneksyon ng dalawang kaluluwa. Kung ang iyong kapareha ay mas bata o mas matanda, hindi iyon hadlang kung ang intensyon ay dalisay. Isipin mo si Lorna, isang iksto taong gulang na babae na nagmahal muli matapos mabalo. Ang kanyang bagong kasintahan ay fimaptilay taong gulang at bagamat may mga pagsubok, natutunan nilang pahalagahan ang bawat sandali. Ipinakita ng mga anghel sa kanila na ang pag-ibig ay walang expiration date. Kung nararamdaman mong may darating na tao sa iyong buhay, huwag magmadali. Ang mga anghel ay hindi nagkakamali. Ang bawat pag-ibig na ipinadala nila ay may layunin. Maging handa ka dahil ang iyong alma hemia ay maaaring nasa pintuan na ng iyong puso. Sa huli, ang pag-ibig ay isang misteryo na hindi lubusang mauunawaan ng isip. Ito ay nararamdaman ng puso at ang mga anghel ang gumagabay sa atin patungo dito. Hindi mahalaga kung gaano ka katanda, kung saan ka nanggaling, o kung ano ang iyong nakaraan. Ang pag-ibig ay para sa lahat. Ang iyong alma hemia ay hindi perpekto, ngunit sila ay perpekto para sa iyo. Sila ang magpapaalala sa iyo kung bakit ka naghintay, kung bakit ka nasaktan, at kung bakit ang lahat ng iyon ay nagkakahalaga. Ang mga anghel ay nagbibigay ng mga palatandaan, ngunit nasa sa iyo kung paano mo ito pakikinggan.
Kaya ngayon, kung nararamdaman mong may malapit ng magbago sa iyong buhay, maging bukas. Huwag matakot. Ang pag-ibig ay hindi nagtatanong kung handa ka ba. Dumarating ito ng walang babala at kapag naramdaman mo na, walang makakapigil sa iyong sumunod. Ang iyong alma hemia ay naghihintay. Ang mga anghel ay nagsasalita. Ang tanong ay, handa ka na bang sumagot? Ang pag-ibig ay isang biyaya na hindi dumadating sa lahat ng pagkakataon. Ngunit kapag dumating ito, dapat mong tanggapin ng buong tapang. Marami ang nagtatanong, bakit ngayon pa? Bakit hindi noong mas bata ako? Ngunit ang mga anghel ay may perpektong panahon para sa lahat. Ang edad ay hindi sukatan ng kahandaan sa pag-ibig. Sa halip, ito ay tungkol sa kung gaano kalalim ang iyong kakayahan na magmahal at tanggapin ang pagmamahal. May mga kwento ng mga taong nagkakilala sa huling bahagi ng kanilang buhay, ngunit nagkaroon ng pinakamagandang relasyon. Si Eduardo Sesmetti Anyos ay nakilala ang kanyang ikalawang asawa sa isang simpleng pagtitipon. Parehong may mga anak at apo, ngunit natuklasan nilang ang pag-ibig ay walang limitasyon. Ang kanilang kwento ay patunay na ang mga anghel ay hindi tumitingin sa edad, tumitingin sila sa kakayahan ng puso na magmahal ng walang kondisyon. Kung ikaw ay nasa yugto ng buhay, kung saan iniisip mong wala na bang darating para sa akin, huwag sumuko. Ang mga anghel ay patuloy na naghahanda ng mga milagro, maaaring sa isang hindi inaasahang pagkakataon, sa isang simpleng pagpupulong, o sa isang dating kakilala na biglang magpaparamdam ng iba, darating ang iyong alma hemia. Manalig sa proseso, ang pag-ibig ay hindi lamang emosyon, ito ay isang espiritual na koneksyon na pinagtagpo ng mga anghel. Kapag nakilala mo ang iyong alma gemia, mararamdaman mo ang isang kakaibang kapayapaan na para bang ang kalangitan mismo ang nag-uugnay sa inyo. Hindi ito magiging palaging madali, ngunit ito ay magiging tama. Ang mga hadlang, tulad ng edad, distansya, o mga opinyon ng iba, ay mga pagsubok lamang upang patunayan kung gaano katatag ang inyong pagmamahalan. Ang tunay na pag-ibig ay lalampas sa lahat ng ito dahil ang mga anghel ay hindi magpapadala ng isang kaluluwang hindi handa para sa iyo. Isipin mo si Ana na nakipagtagpo sa kanyang kasintahan matapos ang mahabang panahon ng pagiging magkalayo. Bagamat may agwat sa edad at kultura, natagpuan nila ang paraan upang pagtagumpayan ang lahat. Ang kanilang kwento ay inspirasyon na kapag ang dalawang puso ay nagkasundo, walang imposible.
Naway naramdaman ninyo ang pagmamahal at gabay ng mga mensahe mula sa mga anghel sa video na ito. Kung nakatanggap ka ng anumang senyales o inspirasyon, kumpirmahin mo ito ngayon sa pamamagitan ng pagsabi ng, "Lahat ay kaya ko sa pamamagitan niya na nagpapatatag sa akin." Ang iyong paniniwala ang magbubukas ng mas maraming biyaya sa iyong buhay, hindi pa tapos ang iyong paglalakbay. Para hindi makaligtaan ang mga susunod na makapangyarihang mensahe mula sa mga anghel, mag-subscribe na sa aming channel at i-on ang notification bell. Ganun mo masisigurang laging una kang makakatanggap ng mga bagong video tungkol sa mga mensaheng arkanghel, gabay sa pag-ibig at kaluluwa, makalangit na proteksyon, at marami pang iba. Abangan ang aming susunod na mga video, baka ikaw na ang pinag-uusapan ng mga anghel. Pindutin na ang subscribe button at notification bell ngayon. Maraming salamat sa inyong suporta.